Kisame, oh, hayahay. Diba maganda pag malinis ang bahay? Hmm. Ayan, katulad niya, nakaupo. Mm. Diba? Nangupit na naman ng pagkain ni Siopaw itong si Siopaw. Ba't mo kinalat yung pagkain mo? Ay, tinapon niya yung pagkain niya. Tsaka niya kinakain. Ikaw talaga, bad ka na ha, Siopaw. Kapapalit ko lang niyang sapin mo eh. Isyang, ba't tinapon ni Siopaw yung pagkain niya, ha? Anong ginawa niya? Bad naman talaga yan si Siopaw, oh. Mm. Sige, kainin mo yan. Ubusin mo. So, ayan guys. Tips ko lang. Para dun sa mga bahay na maliit lang, tapos may aso, para walang amoy. Ayan, nakarinig na naman si... Pagkatapos nyo mag-vacuum, imamap ko yung sahig. Tapos, suka. Yan. Suka yan. Ilalagay ko sa sahig. Siyempre, bagong laba yung ano natin, yung mop. Yan ang ilalagay natin sa sahig. Yan. Yung pinaka-final na banlaw ng sahig, lagyan natin ng suka. Para mawala talaga yung amoy. Yung mga pupo nila, kung nagpupo sila sa sahig, kung nagwiwi, yan, mawawala ang amoy niyan. Tapos, iwas langgam pa. Ayaw ng langgam ang ano eh, suka eh. Ayan, hiningal na ako. Kasi after kong mag-vacuum, nagmap naman ako ng basa. Tapos yun nga, nilalagyan ko ng suka para mawala ang amoy ng ihi. Tapos, araw-araw palit ng basahan. Basahan sa paa, basahan sa kung saan-saan sa sahig. Yung mga nilalagay kong basahan sa upuan para hindi nila maiian yung direct sa upuan. Araw-araw ko din yung pinapalitan. Kaya marami akong labahin araw-araw. Tuwing umaga. Yan, kahit na gutay-gutay na yung aming sahig at hindi pa namin mapagawa ang aming kubo. Tiyaga-tiyaga lang. Yan. Maraming nagsasabi pag pumupunta dito walang amoy aso. Hindi raw nangangamoy aso. Ba't naman natin hahayaang mangamoy aso, di ba? Siyempre linis-linis din pag may time. Kapag parpar na ang basahan natin, bili tayo ng bago. Tatlo isang daan yan. Mga basahan, o di ba? Malinis na.
After kong mabakyum ang mga ilalim, ayan. Inuurong ko yan guys. Inuurong ko lahat yan. Para ma-map ng suka. Purong suka ang ibinubuhos ko sa sahig guys para effective. Ayan o, may sapin ang upuan namin pero may sapin pa rin. Bagong palit yan. Para wala talagang maamoy ang kung sino mang pupunta, kung mayroon man. Para masarap ang kanilang pag-upo, walang amoy na ano. Minsan meron sa labas, yung mga pakawalang aso, nangangamoy. Minsan pag may pipick up ng basura, nangangamoy. Pero hindi sa loob ng bahay yon. Yan. Yan ang tip ko guys sa mga may aso. Ayan, hiningal na ako. So, ayan si Clover. Nakaihi na yan. Ayun si Choco. Yung laruan ni Choc, ni Siopaw na binili, ayan, sinira na niya ng tuluyan. Ayan, wala ka ng laruan, oh. Ayan, oh. Yung bagong bili ni ate na laruan na yarn, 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 sira na. Re-repairin ko na lang yan mamaya. Lahat ng bagong laruan gusto niya sa kanya. Yan. Hiningal ako guys. Ano, sinira mo na yan, Choco. Lagot ka kay ate. Yan. Itong ngat-ngatin na to guys, nilalabahan ko yan. Luma na nga lang kasi kay Accel pa to eh. Favorite niya yan ngat-ngatin. Kaso pag may bago, talagang hindi niya yan tatantanan, sisirain niya. Makaihi na kayo ha. Clover. Kasi guys, kapag inhit ang aming mga aso, hindi talaga maiwasan na kung saan-saan umiihi. Ayan o, galing na naman sa kwarto si Itim. Bagong ligo yan kahapon, bagong trim din ang balahibo. Ako nang nag-trim yan, o, poging-pogi na. Yan, diba? Pati yung sa tenga niya, na-trim ko yan. Ang hindi ko lang magawa, Clover! Ay, ang gupitan sila ng kuko. Kaya ang mga kuko nila ay para ng kuko ng aswang. Clover, huwag mo sabing pinupunas sarili mo dyan eh. Yan ang mga ugali ng mga aso, guys. Masaya may alaga ng aso. Masakit din sa ulo kasi pasaway sila most of the time. Kasi para ka nag-aalaga ng hanggang limang taong bata. Nakakalimot madalas. Pasaway madalas. Madalas din ay malambing. So, one hundred percent naman yung kanilang mga positive na dating sa akin. <laughs> Kasi sila yung aking kausap minu-minuto kapag andito sa bahay twenty-four seven. Ayan, nadagdagan pa ng isa, si Siopaw. Pinakakain ko pero ayaw, nagpapasaway, kaya ayan, pakakawala na ulit natin. O, nagtanda ka na? Huwag kang pupunta sa table ni ate kasi magagalit siya. Nare-rearrange mo yung kanyang mga gamit.
Yan, marunong na siya dyan. Pag hindi nakalock ang kanyang kulungan, nakakatakas siya. Kaya madalas kong ilak. Yan. So, ayan guys, tapos na tayong maglinis. Presko na ang paligid. So, ayan ang update namin sa daily routine. Ayan. Lalabahan ko na ngayon yan. Namap na yan. Tapos, ayan, nakapila na yung aking mga labahin. Pads, basahan. Ayan. Pag araw guys, dyan sila umiihi. Ayan, dyan sila. Pero ang pupo dito talaga sa loob. Si Siopaw ay sa C R. Ayan. So, ayan. Ang ating mop. Lalabahan na natin yan. Ayan, inuhaw na sa kanyang pagkukulit si Siopaw. Sige na, inom na. Damihan. Damihan ng inom. So, ayan guys, ang tips ko sa inyo kung kayo ay may aso. Para laging mabango ang bahay natin. Yan. Maglalagay na ako ng pads doon para ihian nila. Yan. So, ito na yung pads. Araw-araw may pads ang aming sahig. Diba? Oh, alam niyo na kung saan kayo iihi, ah. Pero pag pupupo, as much as possible, doon na sa may labahan. Hindi yung lahat dito. Madaling mapuno. So, ayan guys. Yung aming si Siopaw ay lalabas na naman. Oh. Gustong gusto niyang lumabas. Pero hindi ko hinahayaang nandyan siya sa labas kasi nga siya ay lulusot dyan sa butas. Eh, ang daming mga galang pusa doon. Hindi ko siya makukuha kasi yung iba matatapang. Tapos may mga galang aso rin na pakalat-kalat dyan. Hmm. Tingnan mo, takot siya sa aking labahin. <laughs> So, yun lang guys. Bye-bye. Klo, Punggok, wag mong ganyanin. Ayan. Diyan sila nagwiwiwi. Diyan sa labas kapag araw. Pero pag gabi dito lahat sa loob. Naglalagay lang ako ng pads. Paulit-ulit ako sa kwento. So, ayan. Ano ba yon? Ayan ang poging si Itim. Mamaya si Haba naman ang aking paliliguan. So, yun lang guys, ang update ko sa araw na to tungkol sa aking mga baby na apat ang paa. Upo, Clover. Upo. Upo. Upo, sabi. Nakalimot ka na naman ah. Sit. Clover, upo. Si Clover guys ay madaling makalimot sa turo. Hindi katulad ni Itim oh. Upo, sabi. Ay, nakalimot na. Hmm, ayan yung laruan ni Siopaw oh. Sinira na ni Choco ng tuluyan. Ayan.
Lagot ka sa ate mo mamaya paggising, sinira mo yung laruan ni Choco. So, Tim Tim, andiyan na siya sa ilalim, oh. Tim Tim, bye-bye na. Bye-bye na sa kanila. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye po. So, ayan si Kisame, oh. Hmm. Takot siya sa tunog. Hmm. Andyan lang siya sa scratch post niya na sira na naman, oh. Palitan na naman yung yarn. Hmm. Diyan ka lang, ah. Diyan ka lang sa taas. Itim. Gising na. Ayan si Itim, oh. Kagigising lang. <laughs> Gising na. Yung mga kapatid niya nandun na sa may labahan, umiihi. Huwag mong pinakikialaman si Kisame dyan. Takot na nga siya eh. Isang! Malapit nang matapos si Mama, oh. Sa ilalim na lang. Mm. Isang! Takot na naman yung isang na yan. Takot sa vacuum yan. Isang na yan. Isang! Lagi na lang takutin yung isang na yan. Uy, galit yan, oh. Galit yung isang. Kisame. Ay! Ayaw talagang pumansin. Ganyan siya pagtakot, guys, oh. Minsan doon siya nagtatago, oh. <laughs> Siyang! Tapos, tatapusin na ni Mama para hindi ka na matakot. Oy, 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 oy! Ihi ka? Labas na rin doon. Siopaw. Mm. Anong ganap? Diyan ka talaga sa table ni ate? Hmm? Diyan talaga ikaw sa table ni ate? Huwag mo yan pagkakalaw-kawin. Hmm? Multuhin ka ni Accel. Oh, ayan si Accel, oh. Multuhin ka. Gusto mo yon? Eh talaga naman humiga pa dyan. Oh, huwag mo ihuhulog yung mga laman, ha? Hmm? Napunasan ko na dyan. Wala ka talagang pake, ano? Pag pinagsasabihan. Siopaw. Hmm? Siopaw. Huwag kang malikot dyan. Diyan ka lang. Hmm, diyan ka pa talaga naglinis ng katawan mo. Sobra. Hmm. Grabe, no? Ganda dyan. Marami kang mahuhulog. Mahuhulog mo yan. Naghahanap na naman siya ng maihuhulog, oh.
Kunwari ka pa dyan ha, bait-baitan ka ha.